So ayan, di pa pala kami alis. Ang vlogger nyo si Pot, namatayan ng baterya.
Alright guys, here we go again. Gonzales Farm here. <laughs> Basa yung helmet ko. <laughs> Ba, walang preno. Muntik ko na mabangga si bro. Grabe, nilamon ng tubig yung ano dito. Yung daanan na. <laughs> Wala tayong brake guys. Oh, pati sa harapan ng hina. Engine brake lang tayo. <laughs> Oh! Ito ba si bro? Madulas bro! So, what's up guys? Good morning. Welcome back to our channel. So, another day, another vlog. So, yan. Magti-trail ulit tayo ngayon araw na to. Today is Sunday. So, may grasa tayo dito guys. May tinuro sa akin si Idol Lance. Yung last trail natin is namatay ulit sa tubig. So, lalagyan daw natin ng grasa yung ano natin, spark plug, para di pasukan ng tubig. Siguro konti lang dito, para lang di pasukan ng tubig. Ayan. So, buti na lang nung last ano is sandali lang siyang namatay. Napaandar natin agad. Lagay natin siya dito para pag kailangan natin eh, nandito lang siya. Okay. So, hinintay lang natin si bro mag-text or mag-chat para alis na tayo. Alright. So, nasa kanto na daw si bro. So, alis na tayo guys. Alright guys. So, ando na si bro sa kanto. So, hinihintay niya tayo. So, destination pala natin ulit guys is uh, Sapang Bato to Gonzales Farm. Nagaya yung mga kaibigan natin. Niyaya nila tayo. Tingnan nyo yung gulong ni bro guys, iba na. Pumogi si Blackbird oh. Tsaka pwede na yung starter niya guys. Di na siya nagkikick. Kaming dalawa na naman ni bro. Alright. <laughs> Eh naman oh. Pogi ni Blackbird. So tara na. Let's go. So nilagay lang natin yung camera.
So ayan, di pa pala kami alis. Ang vlogger nyo si Pot, namatayan ng baterya. Oh. Ano nangyari bro?
Oh.
Pinupulikat na ako.
Pinupulikat na siya. Ayan. Ayan. Sige, padyak. Sige. Ayan na. Ayan na. Huwag mong igas. Mamaya gagas. Malumod yan. Huwag mong gagas.
Grabe, ang tagal pa anda rin. Pagod ako dun guys ah. Hataw bro! Hataw!
Yeah.
Alright guys, here we go again. Gonzales Farm. First, woo! First tubig. Second tubig. Woo! <laughs>
Ay naman.
So ayan guys, may mga kasama pala tayo. Nasa jeep sila. Bali, dalawang sasakyan.
Kaya ba? Trailers! We are the trailer! Pero na ako, iba kaya? Oh! Oh, let's go! Let's go!
Di na mahirapan si bro dito. Maganda na yung gulong niya. Muna ka naman. Video kita. Alright. Ay naman. <laughs> Kaya dapat oh, dikit oh, dikit. Siya, layo niya eh. Pag binibidyo ako eh. Naiiwan eh. Bagay, para safety rin. Baka biglang magpreno ako. Mabangga sa akin. <laughs> Ayun na, ayun na kami.
Woohoo! Sarap! Dito ako muntik matumba. Nice bro! Yabang mo no?
Uy!
Wow! Nahuhukay yung mga ano oh. Buhangin. Lumaki yung mga rats. Oh, lalalim oh. So, di na tayo nag-aya sa mga kaibigan nating nagte-trail. Kasi ano lang to, quick trail lang. Tsaka mga kasama natin is ano, nakasasakyan sila. Kaming dalawa lang ni bro yung ginustong mag-trail. <laughs> Alam mo naman. Woohoo! Sapang Bato! Here we go again! Yeah, lalim! <laughs> Ito na ang tubig. Uy, laki. Layo ni bro. Woohoo! Basa yung helmet ko. <laughs> Lalim nun ah.
Ah, maganda pa yan, oh.
Natin. Kailangan natin palambutin. Palambutin muna natin yung gulong. Palambot lang kaya sabi gulong. Kaya wala na akong preno.
Alright, pinalambot lang ni bro yung kanyang gulong. Pinalambot ng konti. Sige bro, una ka na. Ikaw naman bibidyo ko. Lakas ng tubig ah. Woo! Ba, wala akong preno. Muntik ko na mabangga si bro. Wala akong preno sa likod. Dumudulas sa ano, tubig. <laughs> Wala akong preno.
Oh. Diyan nga ako.
Wala akong preno oh. <laughs> Bakit kaya? Ayaw kumagat ng preno oh. Lambot. Ayan. Malapit na tayo sa Aduan Bridge. Uy, may nagka-camping. Wow. Sarap ng pesto nila oh. Hello. San ba? Pabawas ng pabawas yung lupa ano. Hello guys. Nakakatakot oh.
Yes.
Yeah! Woo!
Uy, lalak preno.
Oh my God, wala nang daan. <laughs> Ang lalim, bro. Grabe, nilamon ng tubig yung ano dito. Yung daanan ng ano. Paano kaya si bro? Balikan natin si bro, guys. Namatay yung motor niya. Ang lamig kaya kayo mababasan eh.
Bataya rin, ano, mapalik na namin.
May pagal yata. May pagal yung Blackbirds. Mandar din. Mandar din sa wakas. Napagod lang si Blackbird.
Uy!
<laughs> Go! Nice! Okay, muna ka na. <laughs> Velo. Uy! Naman! Yeah! That's back on the track! Grabe, lalim na guys, oh. No? Alright, bro! Enjoy lang, bro! <laughs> Woo! Ay, wala pala akong preno. Punta, na, ayaw, ayaw kong preno. <laughs> Oh my goodness. Engine brake tayo dito.
Pogi ni Blackbird ngayon, oh. Woohoo! <laughs> Sayang di nakasama si Babe. So biglang nagkasakit si Majo, yung pinsan niya. O bali siya yung nagantabay. Hindi na rin sana ako sasama kaso pinasama na ako ni Babe. Okay naman daw, kaya naman daw niya. Diyan dadaan yung mga kasama natin yan. Ewan lang kung nandun na sila. Oh wow! Tumatalon si bro ah. Let's go bro. <laughs> Lambot. Uy wow! Wala na yung malalim bro oh. <laughs> Nagiba talaga yung ano no. Doon na trap si Idol Lance eh. Sa dinaanan namin yun. Da, last time ang lalim. <laughs>
<laughs> Walang preno. <laughs>
Wala tayong brake guys. Oh, pati sa harapan ng hina. Engine brake lang tayo. <laughs> So medyo malapit na tayo sa Gonzales Farm guys. Hindi na kami mag-i-stop over ni bro. Diretso na kami. Alright, nandito na tayo guys. Nandito na yung mga kasama natin. So bali sila maglalakad. Pag nandito na yung jeep, ibig sabihin nandito na sila. Ayun, nandito na sila guys. Ito yung jeep nila Papang Mar oh. Ayan yung sasakyan nila. Itong orange. So naglalakad na sila niyan. Grabe, lalaki na ng bato. Di pa pala sila. Kala ko sila na yun. <laughs> Hindi pa pala yung mga kasama natin yun guys.
Ito na sila Tito, ano, Edwin, Tita Claudine. Hello! <laughs> Tita! Bob! <laughs> Tayo lang padala. Wala akong padala. Alright. Wala na kami. Oh! Ito ba si bro? Madulas bro! Oh! Ito ba si bro? Madulas bro!
Kaya biyakin trail yan.
Bob! Kami na naman. <laughs> Matalusod lumot na eh.
May tarulas na yung guy.
Okay ka lang bro. Buti naman okay lang si bro. Saan tayo?
May kaya experience mo rin ah, oh. <laughs>
Madulas yung lumot. Ako, ako rin nadulas ako.
No ka rin.
Doon, sa papasok. Naka-record ka ba mo?
May ka-record dyan.
Oh.
Wala na, nakikita na ka na naman ka na ako na.
<laughs> Ating, ating kong thumbnail. <laughs> Pang thumbnail.
May nakikita na ka na naman ka na.
<laughs> Namakala ko naman nakita na lahat. Pa man panakitan. <laughs> Alright, ayun mga kasama natin guys. Hello. Mag-hi ka. Naka-vlog tayo. <laughs> Okay, all set.
Hmm?
Yung tao.
Hmm?
Yung tao.
Hi guys!
Hi guys.
Hi guys! Hi guys!
Welcome to my vlogs.
May pagal kami guys!
<laughs> Sulit.
May bawas ten percent yung pat.
At least nakapag-exercise. So, na-U P yung cambio ni bro. Umangat. And Alright guys, kakain na. It's eating time. Ang foods natin guys, ayan o. Wow. Google Pie.
Tole.
So yan guys.
Tabalo no.
Sinusunog yung mga lapanas.
Yung mga panis eh. Ito, ito.
Balik kay Joe. <laughs> Epic fail. Oh, fight na, fight.
Kaya ka daw, lang panis ko.
Sige, sige. Go dogs. Go dogs. Ayan guys, okay, mga naka-K L X.
Alam preno gulo.
Ay, apin. Ewan pala lang yung preno gulot. Ay, preno gulot.
Pero siyan ko yo, isang tiya mapin.
Sakto yan kaya ka na eh. Sakto yan yan eh.
Ay siya oy.
Mana ka? Hello. Nice. Nice. <laughs>
What's up, mga Brad?
What's up, Brad? Mga guy in the house.
Vlog nga ba? Matutok kaya ako eh.
Palalam natin.
Sunbathing again, brother. <laughs>
Hi, guys! So guys, nandito kami nga. Uy! Uy, namatay! Namatay!
Lalo na dito, lumundag na yan.
Uy, namatay! Namatay? Wala!
Oy, ay vlog, ay vlog. What a vlog! Ay, that na vlog, brother! What's up, guys? Sisid tayo.
Hi guys! Guys, kasama ko ngayon si kuya ko. Kuya! Oh! Kadiri! Kasama ko din si mama ko, guys. Si mama ko. Ito si tita ko, guys.
Hello! Ay, swimming lang kayo dyan.
Si Tito Pot! Pupo kami! Si Tito Pot ang akin dito.
Hello!
Let's go! Let's go! This is Mommy Joanne! This is Mommy Joanne!
Wala, lumulutang ka.
Hindi ka nakakasisid.
Mm.
May ano ka, salbabida.
Wait lang kasi, oh.
May built-in salbabida ka eh.
Nga.
Oh, race tayo, race tayo, race.
Tingnan nga.
Oh, game.
Ayaw!
Race tayo, game.
Dali na, dali.
Oh, game, game, oh, race. Hanggang dun.
Dali na.
Oh, one, two, oh, game. One, two, three. Ay.
Sayang yung binili na shades mama mo.
Ay.
Gawin mo na yung photo yung video dito.
Oh, game yun eh.
Oh, yan yung drone.
Drone!
Makuwalta tayo, makuwalta tayo. Makuwalta drone. What?
<laughs>